One shot a day, clear the clogged arteries away.
Ayan.
Yan.
Okay, paliliwanag muna natin na maiksi. Ang ating arteries, ito po, kasi ang isa lang yan sa Tagalog, ugat. Pero in science, napakaraming iba-iba yan.
Science.
Oh, merong valve, merong veins, merong arteries.
Valve.
Ayan. So, nagkakaroon ng clogging.
Ugat.
Pag sinabing clogging, pagbabara ng ugat. Bakit?
Pagbabara.
Unang-una, because of the wrong lifestyles that we are into.
Nako.
Ang hilig natin sa mamantika, hindi naman natin properly nadadigest because of lack of exercise, lack of Dr.
Unhealthy.
Sunshine. Tapos, minsan, pagkakain, hindi muna tumayo ng at least 15 minutes, pagkakain, upo, himlay. So, ang nangyayari, yung digestion rate or digestion time ng katawan, hindi proper. That's why, nagkakaroon ng pagka-clog o pagbabara ng ating mga ugat. Ngayon,
Yan, doon na nagsisimula yung ano eh, nakakaramdam ka na ng numbness.
yan, kasi hindi makadaloy na maayos yung dugo.
Yung bigla nang tataas yung inyong presyon, bigla na kayong makakaramdam ng paninikip ng dibdib.
Yan. Sa simpleng pananalita, tandaan, kapag may bara, walang tamang daloy. Pag walang tamang daloy, marami kang mararamdaman kakaiba.
Yes.
So, ito po, pwede naming ituro ngayon. Naway makatulong po sa inyo. One shot a day, clear clogged arteries away.
Alright.
Ah!
So, meron tayong lima.
Uy, limang paghahalo-haluin.
Limang item na paghahalu-haluin.
Ang tawag dito, halo-halo.
Pwede.
Okay. Ano-ano ba ang kailangan nating lima? Tapos,
Kailangan natin, unang-una, kailangan natin olive oil.
virgin olive oil. Una yon, ha? Lista nyo, lista nyo.
Yan.
Number two, kailangan natin ng
Number two, kailangan natin ng garlic.
Tagalog ay <laughs> bawang.
May
Okay, number two, ha? Number three, ano ba kailangan?
Kailangan natin ng lemon. Lemon.
Pang-apat, apat lang to kailangan mo.
Pang-amat, oh, meron tayong cayenne.
Ah, lima pala, lima. Cayenne
Cayenne pepper. Cayenne pepper.
pepper. Cayenne powder. O, yun yan.
Oo. Cayenne pepper.
Pepper, ibig sabihin yung parang dinurog na cayenne.
Pepper powder.
Ano ba yung cayenne?
Oo. Cayenne, yan yung ano, yung sili.
Yan.
Sili na dinurog.
Yan, cayenne pepper.
Cayenne pepper.
Pangapat yon, ha? And last but not the least, ano kailangan natin?
Oo. Wild raw black honey.
Naku, grabe.
Yan.
Aha. Ano natin gagawin yan?
Pero, paano?
Number one.
Kuha kayo ng isang baso, yung shot glass. Sa shot glass nyo lang siya ilalagay.
Hindi, timplahin mo na sa malaki siguro. Pwede na yan. Tapos isasali na lang sa shot glass.
Ah, sabi ko. Oh, pwede, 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 pwede.
Ano ang ratio?
Okay.
Isang...
Isang tablespoon of extra virgin olive oil.
Okay. So, ang gagamitin natin, isang kutsara na virgin olive oil. Ilagay. Next.
One clove of garlic, i-chop.
Chop, chop.
Chop nyo ng maliliit.
Isang clove, ah. Ibig sabihin ng isang clove, isang butil ng bawang.
Clove, butil.
Chop-chopin.
Oh.
Isama na ron sa olive oil. Next.
Okay.
1/4 to 1/2 of lemon juice.
I-juice mo. O, kalahati na. Huwag ka na magpakahirap. Kalahati ng lemon, squeeze mo. Kunin mo yung juice. Next.
Few dashes of ground cayenne pepper. Papatak lang ganon.
Ah, bling bling.
Yan.
Bling bling.
Okay. Ito yun. May nabibili kasi niyan yung powderized na.
Cayenne powder and
Okay. And 1 to 2 drizzles of raw honey.
lagyan na natin ng tamang sukat.
Patak! Patak!
Kalahating kutsarita.
Yeah. O isang kutsarita na.
Ayan. Half teaspoon, half teaspoon lang.
Half teaspoon lang.
Half teaspoon lang ng honey.
Ay kasi maliit lang shot glass eh.
Oo. So, i-blend nyo, haluin maigi.
Tapos i-blend niyo yun.
Tunawin nyo hanggang madilute.
Blend niyo. Okay.
Tapos, isalin sa shot glass.
Shot glass.
At,
Pwede niyo siyang inumin ng before meal or after meal.
aha, yan. Ilang minuto bago kumain.
30 minutes before meal, 30 minutes after meal.
Before or, at gawin nyo po ito. Ito, walang joke ha. 14 days.
Yan.
Dire-diretso.
14 days.
At makikita nyo, wow, kakaiba, para kayong empowered.
Talagang.
Para kayong 18 years old ulit, no?
Ito na po siya. Honey, olive oil, dinikdik na bawang, isang ano lang siya, isang 1 clove of garlic. Then yung sili, ito yun. Chili powder. Dito sa Korea. Maanghang siya. At saka yung olive oil, orange lemon. Oh, yan. Ito yung lima. Olive oil, honey, lemon, garlic, at saka yung chili powder. So ito na guys, iinumin na natin to. So dapat ang style ko, mindset ko po, ano siya, iinumin ko siya bago ako kumain. So bilang tayo ng 30 minutes, 25 to 30 minutes ang sabi ng doktor. So para mawala yung mga bara sa ating ugat, yung mga fatty, no? Mawawala yun sa katawan natin. So ayan, iinumin na natin guys, no? Mga 2 days ko na siya ginagawa. 2 days. So, may ano pa tayo, 12 days kasi 14 days. So, 2 weeks natin to araw-arawin. Kahit mga 1 times, 2 times, 1 time, 2 times. Once a day, twice a day, okay. Kakaano sa katawan natin yan. Magiging look alike 18 years old tayo ulit. Chua. <laughs> So ito na po, iinumin na po natin guys. Yan yung sili o maanghang at saka yung lemon. Umangat yung ano guys, yung olive oil ito. Tsaka yung bawang lumulundag na sa ilalim.
Inumin na natin guys. Gusto ko siya. Gusto ko yung amoy niya. Hindi nakakasuya. Ito yun. So, yan ha. Sana magustuhan niyo ang video natin ito at ang experiment natin ito. At mapapatunayan natin sa loob ng 2 linggo, 14 days siya, 2 weeks. Let's see the result. Okay? So guys, huwag na kayong magdadalawang isip kasi herbal to, no? Herbal ang ginagamit natin. Tinatawag ba home remedy or DIY, do it yourself. Okay, iinumin na natin guys. One shot glass, no? Nalalasa ko yung bawang guys. Thank you. Bye-bye.